Pera, pera, pera. Halos lahat ng tao sa mundo ay humihiling na magkaroon ng milyon-milyong pera dahil nga maraming bagay ang nagagawa ng salapi. Pero paano kung ang bilyon-bilyong mong pera ay mababa naman ang halaga gaya na lamang sa Zimbabwe? Bilyon na katumbas lamang ay biskwit at trilyon na katumbas lamang ay isang piraso ng chocolate. Alamin natin ang nangyari pero bago po ang lahat, hihingin ko muna ang inyong konting sandali at walang usapang pera dito dahil pipindutin nyo lang ang like at subscribe button. Huwag ring makalimutang i-hit ang notification bell para hindi kayo nahuhuli sa aming misteryoso at makabuluhang kwento. Dito lamang yan sa Takipsilim True Mystery Stories. Sa usapang pera ay talagang walang makakaligtas dahil lahat tayo ay bahagi ng pangkalahatang kalakalan. Kung sinasabi nilang may mga bagay na hindi nabibili ng pera gaya ng kasiyahan ay parang iba na ngayon dahil ito na ang nagpapaikot sa mundo. Aminin nyo, nakakalungkot at nakakastress kung walang pera, lalo na kapag may pangangailangan at bayarin. Ang unang choice ng karaniwang tao ay mangutang ng pera o maghanap ng extra na pagkakakitaan para lamang mabuhay. Hindi maikakailang kailangan ng pera para mag-survive. Kaya nga, kapag walang pera, tayo ay naghihirap at nagugutom. Ang nakapagtataka sa ating istorya ngayon ay kung paanong marami namang pera ang mga taga-Zimbabwe. Pero nakakaranas pa rin sila ng pagkagutom at pagkahirap.
What?
Opo mga katakips, sa maniwala kayo at sa hindi ay limpak-limpak na salapi ang meron ang bansang Zimbabwe. Pero marami sa kanila ay nakakaranas ng poverty. Bakit kamo? Sit back and relax dahil yan ang pag-uusapan natin ngayon. Ang bansang Zimbabwe ay isang batang nasyon dahil matagal silang napasailalim sa kolonya ng Great Britain at ruling ng mga white people. Nito lamang 1980 nila nakuha ang kalayaan sa bansa na bago maging Zimbabwe ay Rhodesia muna ang pangalan.
Pero noon pa man, mayaman naman talaga ang Zimbabwe lalo na sa sektor ng agrikultura. At dahil parte siya ng South Africa, tropical ang klima ng bansa. Dahilan kung bakit madaling magtanim at maraming pananim ang pwedeng buhayin dito. Siyempre, gaya ng maraming bansa, mayaman din sila sa kultura at paniniwala, lalo na nga noong nakuha nila ang kalayaan mula sa kamay ng kolonya. Mas nabigyan sila ng lakas ng loob at pag-asa na meron silang matatawag na sarili nilang bayan at sinasabing promising country daw noon ang Zimbabwe. Maganda raw kasi ang nakita ng nagpasimula ng paglaya sa kanila na si Robert Mugabe, kung saan noong una ay napakaganda ng kanyang hangarin. Marami siyang plataporma na tuluyang nagpaalis sa mga white people. Pero hindi nagtagal ay naging ganid rin siya sa kapangyarihan at ipinakita ang kanyang tinatagong kulay, ang pagiging diktador. Dahil sa malaki ang utang ng bansang Zimbabwe noon, napagdesisyonang ipataw ng una nilang Prime Minister Mugabe ang mga pulisiyang siya pa palang lalong magpapahirap sa kanila. Tinaasan ang buwis at hiningan ang bawat mamamayan para maagapan ang umaangat na utang. Wala na ring investors ang nagbalak pang mangapital sa Zimbabwe dahil nga sa takot nila sa mga militar na malakas ang kapangyarihan sa pamahalaang diktadurya. Naghirap rin ang mga magsasaka at sektor ng agrikultura dahil nabigla ang mga katutubong Zimbabwe sa pagtatanim at mas may alam pa ang mga dating nanirahan ng mga white people. Bumaba ang produksyon ng pangunahing pananim na mais at tabako. Nag-collapse na talaga ang ekonomiya ng Zimbabwe simula noon. Marami ang nawalan ng trabaho at kumalam ang sikmura. Ang tanging naisip na paraan ng kanilang pamahalaan ay mag-imprenta ng maraming maraming pera. At marahil ang naisip nyo ay, pwede pala yun? Opo, may legal talagang paraan ng pagsasagawa nito at hindi rin basta-basta. Kung iniisip nyo na pwede itong gawin para mabili ang lahat ng inyong gusto, ay hindi yun maaari. Siyempre, maganda nga naman kung piniprint mo lang ang mga salapi. Marami na rin nakaisip na bakit di na lang tayo magprint ng maraming pera. Pero hindi ba't mawawalan din ito ng value kung lahat tayo ay may pera? At ganyan nga ang nangyari sa Zimbabwe. Ang inakalang solusyon ng pag-aangat ng pera ay katumbas naman ang inflation na hindi aakalain ng mundo.
Para sa inyong kaalaman mga katakips, ang inflation rate sa simpleng salita ay pagtaas ng presyo ng mga bilihin na alam kong nararanasan nating lahat ngayon maging sa ating bansa. Kasama na dyan yung mga pagtaas ng presyo ng bigas, sibuyas, ng mga gasolina, pamasahe at iba pang pangangailangan sa araw-araw. Ang sanhi naman nito ay iba't ibang problema na minsan ay tayo ring mga Pilipino ang may kagagawan o ang mga maling sistema sa pagpapalakad ng pera. Hindi yan biro dahil sa ngayon ay patuloy itong tumataas. Pero sana naman ay hindi dumating ang panahon na maging katulad tayo ng mga taga-Zimbabwe na hyperinflation naman ang naranasan. Ang hyperinflation ay mas malalang kaso ng inflation kung saan ang rate buwan-buwan ay lumalagpas ng 50%. Ibig sabihin nito ay mababa ang halaga ng pera at mahal ang mga bilihin. At aakalain nyo bang napasailalim ang Zimbabwe sa hyperinflation ng lagpas sa isang dekada? Tunay yan mga katakips, at imagine niyo kung gaano karaming naghirap at nagutom noong time na yan. Pero wala silang magawa dahil dapat ang gobyerno nila ang kumilos. Ang 100 trillion Zimbabwean dollar ay katumbas lamang ng 0.40 cents na kung sa atin ay 22 pesos lamang. Isa lang ang chocolate ang mabibili niyan o kung sa ngayon ay hindi pa kasya sa pang-araw-araw na pagkain. Isipin mo, trilyonaryo ka pero Nova o Piattos lang ang kayang bilhin ng iyong limpak-limpak na salapi. Ibig sabihin, kung may 500 trilyong dolyar ka sa Zimbabwe, ang mabibili mo lamang ay halos isang kilong bigas at isang delata. Samantalang ang mga ganyang klase ng pera ay malabong maabot ng maraming Pilipino. At kung ako ay trilyonaryo dito, <laughs> hindi lamang delata at bigas ang mabibili ko. Baka ngayon, may factory pa ako ng canned goods at mga lupang sakahan. Simula pa pala dati ay mga milyonaryo, bilyonaryo at trilyonaryo na ang mga taga-Zimbabwe. Ang kaso nga lamang ay wala sila halos mabili sa kanilang sariling pera. Milyon talaga kasi ang porsyento ng kanilang hyperinflation rate.
Nakakalungkot isipin na yun ang katotohanan. Pero buti na lamang at noong 2008 kung kailan hindi na halos masukat ang hyperinflation rate sa Zimbabwe, napalitan na ang dating pamahalaan at nagsimula na ang tinatawag na economic reform. Gumamit na sila ng pera ng ibang bansa kung saan naging opisyal nilang currencies ang US dollars at euros. Doon na nagsimulang sumiglang muli ang ekonomiya ng bansa at marami ring investors ang nagbalik loob dito. Marami na rin ang nagkaroon ng trabaho at bumaba rin ang presyo ng mga bilihin. Ang dating millions ng percent rate ng hyperinflation ay bumaba sa 4.3% lamang noong July 2018. Sinabi rin nila na hindi na sila gagamit muli ng Zimbabwean dollar para tuluyan ng makaalis sa hyperinflation. Kaso nga lamang mga katakips, nitong 2019, nagkaroon ulit ng panibagong gobyerno na siyang gumawa ng panibagong Zimbabwean currency. At bilang resulta, nagkaroon na naman ng malalang inflation at pumalo muli ng 557% noong patapos na ang 2020. Parang napakahirap naman yata niyan sa mga taga-Zimbabwe, lalo na't kasagsagan ang taon na yan ng pandemic. Kaya paniguradong marami sa kanila ang nabawian ng buhay dahil sa poverty. Pero ang maswerte ay hindi naman ito umabot sa dating rate na wala nang mabili kahit ikaw ay trilyonaryo. Nakapamuhay pa din naman ng matiwasay ang ibang residente noon, pero hindi maikakaila na mataas pa rin ang kanilang inflation rate. Kung single digit lamang noong 2018, ay simula daw noong 2019, pabalik-balik na ito sa double at triple digits. Sa katunayan ngayong taon, nito lamang June, umabot na naman ang hyperinflation rate sa 172%. Tila ba walang katapusan ang hyperinflation sa Zimbabwe, pero sa ngayon ay nararamdaman rin naman ang pagtaas ng bilihin kahit saang sulok ng bansa natin o maging sa buong mundo. Huwag lamang sanang umabot sa puntong wala rin tayong pakundangan sa pag-imprenta ng pera at paniguradong doon din magsisimula ang ating pagbagsak. Para naman sa Zimbabwe, makakabangon muli ang bansang yan, lalo na at mayaman sila sa mga resources, lalo na sa sektor ng pagtatanim at pagbubukid.
Pero mga katakips, nasagot naman ang misteryo sa ating episode ngayon, hindi ba? Nalaman natin kung bakit kahit bilyonaryo ang mga taga-Zimbabwe, mahirap pa rin sila. Pero ikaw, anong naramdaman mo sa ating episode at gugustuhin mo rin bang maging trilyonaryo kung isang tsokolate lang naman ang mabibili mo?
Oh no!
Alam kong hindi, pero ikwento nyo naman ang inyong mga hinaing, aming mga loyal viewers. Salamat po sa patuloy na pagsuporta at hanggang dito na lang muna ako para makapagbigay ulit tayo ng misteryo sa susunod pang mga videos. Abangan nyo yan dito lamang sa Takipsilim True Mystery Stories.